Yun, ang ganda oh. Ito na yung waterfalls. Dito po yan sa Balasan. Ah, ah Badil, ban, Banyan. Wow, ganda oh. So, kakaunti pala yung tao ngayon oh, kasi maaga kami
Paano masabi?
pumunta rito. So, ito siya oh. Kung gustong pumunta dito, malinaw po yan. Malinis. At napakaganda at napakalamig. Yan oh. Punta lang kayo diyan. Dito lang po yan sa Balasan oh, sa Cebu. Masarap mag-rides dito. Ganda. Hmm. Diba? Yan. Ito yung pinaka-cottage nila. Hmm. Yan, oh. So, may mga turista na tayong umahon kanina, no? Yan. Okay, bye-bye.